Palabasin na natin ang ating mga pato, ating mga alaga, dahil pangatlong araw na ngayon mula tayo nag-spray ng uh, insecticide sa ating uh, dwarf at ang ating uh, nag-spray rin tayo ng clear out para sa mga damo. Palabasin na natin kasi pangatlong <laughs> araw na to nakakulong sila. Ayan. Laya na sila, laya. Nasa range na naman sila. Yan na, doon na sila sa ano nila talaga. Ito yung na-cultivate natin na mayroon ng abono. Ayan. Ayan. Ito na ano na natin, itong damo na to, kaya yan naninilaw na. Na-sprayhan na ito ng clear out. Na clear out na yan. Pangatlong araw ngayon. At uh, swerte naman, hindi inulan nung mag-spray kami. Ayan. Isunod natin palabasin yung ano natin, pabo.
Ayan o, tambak. Tinambakan natin talaga. Ito yung isusunod natin. Cultivate at uh, abono. Ayan. Laki na ng puno. Naka-quarantine dito, dalawa. Pero okay na to, pwede na natin pakawalan. Gumaling na sipon nila. Ito, okay na sila. Naka-quarantine natin, ayan o. Dalawa, magka ano pa naman sila, magkabalahibo. Ayan o, okay na, wala na oh. Tuyo na yung ilong. Oh, wala nang halak. Oh, ayan oh. Ayan, okay na. Mga dalawang araw na lang sila. Papakawalan na natin. Ayan. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, V N A Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.